Bukod sa Nueva Ecija, inatake na rin ng pesteng harabas ang mga tanim na mais at sibuyas sa Pangasinan. Ang mga magsasaka, problemado lalo't ang puhunan nila galing sa utang. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Ilang araw na lang sana, pwede nang anihin ang mga mais na ito sa Barangay Sungkoy sa Calasiao, Pangasinan. Pero ang inaasahang kita na magsasakang si Bernard, naglaho na. Nauna na kasing nilantakan ng mga pesting uod ang tanim niyang mga mais.
Ayan, pa, pa, paano makukumpleto yung bunga? Wala na. Ay, pag, eh, dalawa pa, <laughs> marami pa. Oh.
Ang salarin ay ang mga harabas o fall armyworm na siya ring namemeste ngayon sa mga taniman sa Nueva Ecija. May pagkakataon daw na sinusubukan ng pakiusapan ni Bernard ang mga pesting yan.
Kina, kinakausap ko na yung uod eh. Kaya wag, wag yun naman ubusin, sabihin ko, <laughs> magtira naman kayo. Kung
Galing daw kasi sa utang ang one hundred fifty thousand pesos na ipinambili niya ng mga binhi at pataba. Pero sa tingin pa lang, sigurado na raw na lugi siya. Maswerte na raw kung aabot sa isandaang sako ng mais ang maisasalba niya. Malayo yan sa higit dalawang daang sako na karaniwang ani niya.
natatakot din, pero ko eh. Eh, kung pang gano'n na gano'n, eh, utang naman yung kapital, natatakot ka din. Kung minsan, hindi ko na tinitingnan eh. Dahil parang kwan, yung sakit ng ulo mo. <laughs>
Sa isandaang ektaryang maisan sa Calasiao, tatlumpung ektarya ang apektado ng pesting harabas. Ang rekomendasyon ng Department of Agriculture, magtanim ng klase ng binhi ng mais na hindi agad tinatamaan ng pesting uod.
May available po na nakukuha sa national, at the same time dito rin sa opisina. Libre po, pero pagka wala na, yun po, nagre-recommend kami ng mga, mga gamot na pwede nilang refill.
Maging ang mga sibuyas sa bayan ng Bayambang, hindi rin nakaligtas sa harabas. Si Aling Erlinda, sama ng loob ang inani dahil wala siya napakinabangan sa isang ektaryang taniman.
Talaga hindi ko kaya. Andun na lahat. Yung puhunan. Nung nakita ko kahapon, talagang puti na, wala na. Kaya paano ka hindi maiyak, ma'am?
Si Aling Elma may naani naman, yun nga lang mga maliliit na klase at may mga butas na rin.
Lugi talaga. Wala kasi na panay na harabas. Walang kuan, pumasok na income.
Sa halos dalawang libong ektaryang taniman ng sibuyas sa Bayambang, halos tatlumpung porsyento ang apektado ng pesting harabas. Mahirap daw talaga mapuksa ang mga harabas na ito.
Hindi po yun basta-basta uh, namamatay. So kumbaga nagdo-dormant po sila for a few uh, months para po sila ay makasurvive, then uh, lalabas na lang po ulit sila during the uh, season po ulit ng mga uh, crops po natin na pwede po nilang i-atakihin.
Magbibigay naman daw ang lokal na pamahalaan ng libreng buto ng sibuyas at pataba. Hindi rin daw mauuwi sa shortage ang problema sa harabas. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.